Ang ating outstanding debt umabot na ng 17 trillion pesos. Lumagpas na tayo doon sa statutory 60% debt to GDP ratio.
Ilang trilyon pa ba ang uubusin nitong mga korap na politiko para magkaroon sila ng kabusugan?
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
46 suitcases. Ang isang suitcase ay naglalaman ng 48 million.
Magkano laman?
Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez.
Grabe. Pakulong nyo na. Para naman ang taong bayan kahit papano may sense of relief. May pag-asa pa ba ang Pilipinas sa panahon na to?
May pag-asa ang ating bansa. Papanagutin ang lahat na may kinalaman sa pangyayaring ito. Ang lahat ng bulok na sistema na to ay kailangan nating ma-address sa lalong madaling panahon. Doon lamang manunumbalik ang pag-asa ng mamamayan, ang estabilidad, ang kapayapaan sa ating bansa.
Alright, so good morning, good afternoon, and good evening mga boss. So ngayon ay napakahalaga ng ating episode dahil alam naman natin lahat ang nangyayari sa estado ng ating bansa. Talaga namang nakakasuka na at talagang hindi nakatanggap-tanggap ang mga korupsyon na nangyayari. Lalong-lalo na sa issue ng flood control. Ilang trilyon pa ba ang uubusin nitong mga korap na politiko para magkaroon sila ng kabusugan? Kaya naman ngayon, i-interviewin natin ang senator ng masang Pilipino at sa palagay ko, senador ng bayan ngayon. Walang iba, si Senator Rodante Marcoleta. Senator, may mangyayari ba sa ginagawang investigasyon ngayon ng ICI?
Mahirap sagutin ang tanong mo, RDR, kasi ang gusto kasi ng tao, at yan naman ay nararamdaman nating lahat, sana ito'y isa publiko, sapagkat alam natin na sangkot kasi ang mamamayan sa pinag-uusapan nating issue. Yung kanilang pera na kinulimbat, taxpayers' money ito. Kaya naiintindihan ko ang kanilang agitation. Yan ang hangarin nila kahit papano ay ma-please natin sila. Bagamat hindi yun ang buong kaganapan. Hinihintay naman nila talaga na merong mananagot dito sa kawalang hiyaang nangyari.
Nandun na ho tayo sa may mananagot. Kaso nga lang, kagaya ho ng mga sumikat yung statement na butete at sapsap lang ang mahuhuli,
Kung puro sapsap at mga butete lang ang ipakukulong ninyo, walang mangyayari.
eh sa palagay niyo ho ba ang direksyon ng ICI ngayon ay talagang mapapanagot nila yung mga pinakamalalaking isda?
Eh, paano nga natin malalaman yun? Eh, maski sa amin, hindi namin alam kung ano yung kanilang pamamaraan na gagawin. Sana man lang sa kanilang pagiging independent commission, yung kapangyarihan na nakikita kong gagawin nila ay Dapat sana ay seryosong gagawin nila. Kaya lang, pag tiningnan mo yung kanilang kapangyarihan na naibigay sa kanila, dependent din sila sa maraming opisina at ahensya ng ating pamahalaan. <laughs> Kaya nga kung minsan, medyo nag-aalangan ako, paano ka ako naging independent kung sila pala ay pwedeng magtanong, kumuha, magpatulong sa House of Representatives, sa Senado, sa Sandiganbayan, mga korte, at iba't iba pang mga opisina ng ating pamahalaan. Paano mangyayari ka ako ito? Dapat ipakita mo yung pagiging independent para sa ganung paniwalaan ng tao na may pinatutunguhan ang ginagawa mo. Lalong-lalo na, kailangan nilang ipaliwanag. Kasi yung ICI, creation ito ng Executive Department. Eh paano ngayon na kasama sa mga iniimbestiga, mga opisyales at kawani ng DPWH, mga tauhan ng Executive Department? Paano ngayon yan? How independent can they be? Yun ang tanong. Pagkatapos, yun nga ang hangarin ng mga tao na sana'y masubaybayan nila, nakikita nila yung kaganapang nangyayari sa araw-araw, kung araw-araw man yung kanilang pagdinig, hindi nangyayari. Parang walang ngipin. So, hindi masaya ang tao sa kanyang kabuuan.
Kung kayo po ang nagpatuloy ng Blue Ribbon, saan ho sana patungo ang investigasyon ngayon?
Eh, alam mo naman, hindi ko ikinaila na siyempre ang tutumbukin talaga ng investigasyon kung sino talaga ang pinakaugat ng mga pangyayari. Sino yung may utak lahat at nagawa nga itong malawakan at maanomalyang pagpapatupad ng flood control projects. Sa tatlong pagdinig na pinangunahan ko at maging do sa huling tatlong pagdinig na pinangunahan ng aking kapalit, alam mo may idea na ako eh. Kasi mula sa tatlo hanggang sa tatlong pangyayari, anim na pagdinig lahat ito, bagamat magkaiba yung approach. Kung tatanungin mo ako, natukoy ko na kung ano ang sistema, gaano kabulok ang sistema. Kaya nga, kung ako'y pagagawain mo ng report ngayon, kahit na hindi na ituloy ang Blue Ribbon Committee, para sa akin tapos na eh. Kasi natukoy ko na yung sistema na bulok, kaya nangyayari ito. Natukoy ko na rin kung ano-anong mga batas ang hindi sinusunod at anong klaseng batas naman ang dapat na pangsusog sa mga ito para sa ganon ay maiwasan muli ang ganitong klaseng mga kawalanghiyaan, pandarambong at pagnanakaw sa kaban bayan. Kahit ano pang gawin nila na investigasyon, hindi na maiaalis at hindi na pwedeng mag-iba yung resulta na alam kong doon dapat napunta ang mga pangyayari. Kahit na halimbawa, mag-iba sila ng direksyon, makakakuha ng ibang detalye, ngunit hindi sapat ang mga detalye nito para burahin yung mga factual na pangyayari o impormasyon na na-establish na sa mga nakaraang mga investigasyon. Kaya kung gagawa ako ng report ngayon, para sa akin, halos tapos na. Ang gagawin na lang, meron pang investigasyon, <laughs> kaya nga ako natatawa, ano kaya ang gagawin ng susunod pang mag-iimbestiga? Kasi meron ako nababalitaan na, kasi hindi lang balita, nakikita ko yung direksyon at pamamaraang ginagawa doon sa mga naunang ginamit na witnesses.
Gawin nating halimbawa si Orly Guteza. Si Orly Guteza, para sa akin, ang pinakamabisa, pinaka-credible na testigo na aming nakuha para magpahayag sa harap ng Blue Ribbon Committee. Siya lamang ang nakapagbigay ng pahayag at koneksyon sa pagitan ni Zaldy Co at ni former Speaker Martin Romualdez. Wala nang iba. Para sa akin, he is the most credible sapagkat Orly Guteza has nothing to gain. Orly Guteza has everything to lose. Nasa panganib ang kanyang buhay, pati pamilya niya ay nalagay sa alanganin sa kanyang pagtitestigo. At nakasaad sa kanyang testimonya, ito po'y gagawin ko alang-alang sa bayan. Ngayon, may mga indication na maaaring napabaligtad si Orly Guteza. Yung sinasabi ko sa iyo na kanina nag-uusap tayo na mula nung siya ay tumestigo hanggang sa ngayon na magbubukas na at nagbukas na nga ang legislative session, halos mahigit isang buwan yun. Anong nangyari sa pagitan niyan? Nahintong bigla sapagkat nag-resign yung kapalit ko, di umano sa mga ibang mga bagay na kanyang kinukonsider, at pagkatapos ibinigay uli sa kanya. Ngayon, pag-isipan natin yon.
Ano kaya yung nangyari doon sa mga panahon na yun?
Nung wala si Guteza, sabi nila nawawala. Siguro hindi nawawala, maring nagtago yung tao sapagkat inusig siya. Isipin mo, sinasabi ko, siya ang pinakamabuti, siya ang pinaka-credible na witness. Imbes na bigyan mo siya ng suporta. Yung tao hindi na nangangailangan ng protection eh. Siya mismong umayaw na eh. Huwag na po kanya, hindi ko na po abalahin ang ating mga kasamahan. Ayoko na po sa Witness Protection Program. Ayoko na rin po, mawalang galang na po sa Senate Protective Custody para hindi na po ako makabala. Kaya ko naman pong protection ng aking sarili. Bakit ngayon ay maring sabihin nating nagtago o itinatago? Sapagkat meron silang gustong gawin sa kanya. Inusig siya sa magitan nung di umano ay peking pagnunotaryo. O tanong natin sa sarili natin, sa mga karaniwang mamamayang Pilipino na pupunta sa notaryo, meron bang nagtatanong isa man sa kanila, babalikan niya yung, bago po ako umalis dito sa inyong opisina, pwede ko bang talagang masiguro, kayo po ba talagang pumirma nito? Pwede po pumirma kayo uli dito? Para malaman ko kayo nga po yung pumirma. Pwede ko ba kayo litratuhin?
Walang ganun.
Pumunta ka sa isang pinakamalapit na city hall na dikit-dikit ang nagnonotaryo na naging cottage industry na sa ating bansa ito.
Notaryo.
Ibibigay mo lang ang dokumento mo. Ilang minuto at nagbayad ka ng kung magkano ang sisingilin sa'yo, tapos na. Saan kukuha ng notarial stamp si Guteza? Saan kukuha ng dry seal? Yun lamang lugar na i-stamp mo dun sa papel. Manila. Mag-iimbento ba ba? Pupunta ba ba siya sa gawa ng stamp para gawin lahat yon? Ano ang gain ni Guteza? Kikita ba siya doon? Hindi. Kaya niya lang pinanotaryo sapagkat yun ang instruction ko sa kanya. Dahil hindi ko siya kilala eh. I wanted to satisfy myself na itong taong ito ay talagang buo ang loob niya at totoo lahat ang sinasabi niya. Yun lang naman ang aking, sa unang pagkakataong makita ko siya, yun lamang ang nakita kong paraan para sa ganun magkaroon ako ng Additional na kumpiyansa, maaaring totoo yung sinasabi niya. Pwede mo bang panotaryo? Although sa akin, alam mo, hindi na kailangan yun eh. Kasi ihaharap ko rin siya eh. Pero tinetesting ko lang siya para malaman ko talaga buo ang loob niya at lalong-lalo na totoo ang kanyang sinasabi. At iniharap ko siya sa komite. Nung iharap ko siya sa komite at siya'y sumumpa at siya'y ininterpellate doon, naging moot and academic yung notaryo eh. Hindi naman nawawala ang bisa niya eh. Pero ang sinasabi ko rito, nakapanumpa eh.
Pero dahil nakapanumpa na, oo, wala nang bisa yun.
Nawala ng bisa yon. Kaya lang pilit siyang inuusig. So sabi niya, may kaso ka ngayon. Falsification of notarial service, perjury. Sapagkat mali naman yan. Pati kapag ka pinolsify mo yung notaryo, necessarily sabi niya, pinolsify mo yung buong sworn affidavit. Mananagot ka ng perjury. So kinasangkapan ng isang West sa Maynila at kumuha ng order yon, ang nirerekomenda na usigin si Orly Guteza ng DOJ. Saan ka nakakita? Ang tao, ibubuwis niya yung buhay niya para lamang sabihin ang totoo sapagkat sa pagmamahal niya sa bayan, pagkatapos uusigin mo yung tao.
Buhay niya.
Walang iniwan sa isang tao na lumapit sa kapitan. Kapitan, yung pong tao nga ali-aligid kaninang nakita ninyo na naka-jacket, magnanakaw po yun ng kalabaw. Bantayan po natin at puntahan po ninyo, usigin po natin. Ang pinrosecute nila yung nagbigay ng lead na magnanakaw ng kalabaw yung kanyang itinuro. Hindi yung magnanakaw ng kalabaw ang pinuntahan. Binigyan ng atensyon para sana sa masiyasat at maimbestigahan. Hindi. Yung mismong nagtip, mismong nagsumbong.
Nagsumbong. Oo.
Paano tayo ngayon makakahanap ng paraan para matukoy natin yung pinakamalaking isda?
Pero Sen, it is very obvious kahit ordinaryong Pilipino, tukoy na tukoy na at alam na alam na dahil lumabas na sa lahat ng mainstream media, sa social media, na talagang ang pumirma, ang nag-approve ng budget, si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Eh bakit ba hindi na lang diretsuhin na na yun na talaga dapat ang ipatawag, yun na kagad ang imbestigahan? Bakit? Ang dami pang mga klase ng mga legal maneuvers na ginagawa nila dyan.
Kaya nga, yung pagkaka-approve ng budget ng 2025, ibang issue pa yun. Yung binudget tungkol sa flood control ang issue ngayon sapagkat hindi naman napunta talaga sa mga tunay na proyekto na magpoprotekta sa mga komunidad at sa ating mga mamamayan. Gaya ng nangyaring nakita ninyo, maging malawak ang epekto ng pagbaha. 3 days ago, nasa Cebu ako.
Grabe.
Makikita mo ang kalunos-lunos na kalagayan ng mamamayan. Ito ngayon ang kanilang kinasasama ng loob. So kung babalikan natin, interesado ba sila na usigin talaga, hanapin, tuntunin kung sino talaga may kasalanan? Bakit mo inuusig ang tanging witness, ang tanging testigo na kumonekta sa former Speaker Martin Romualdez?
Kumbaga yun na yung final blow eh, na naghahanap ng link para maikonekta. Yun na yun eh.
Siya lamang. Ngayon, pilit na sisirain, pilit na i-discredit ngayon yun, sapagkat alam nila, siya lamang ang tumukoy kung saan napunta ang mga pera. Mula sa maraming mga kamay hanggang sa kahuli-hulian, sa pamagitan ng male-maleta na dinadala sa kanyang bahay, pinatunayan yun ng Guteza. Kaya nga, dito ngayon nakatuon ang paningin ng mamamayan. Yung kredibilidad Yung integridad, sabi nga ng mga tao, ng investigasyon ng Blue Ribbon Committee will rise and fall on Guteza. Kahit ano pang gawin nilang pag-iimbestiga, kahit magpaikot-ikot tayo, lalong-lalo na kung halimbawa nasabi nila na, bumaligtad si Guteza, nakamatsyag ang taong bayan, RDR.
Pero grabe ho yung male-maleta eh, na pera na idinideliver niya eh.
Pinameasure ko pa nga sa kanya. Pinatansya ko kung gaano kabigat.
Ang pinagtataka ko, yung ganong karaming pera, saan mo gagamitin yun?
Marami siguro silang paggagamitan. Sapat marami silang iniisip sa mga susunod na mga panahon. Yun ang kanilang sinasabi. At lahat ng mga yan, gagamitin nila yung pera. Sana man lang gagamitin nila yung pera, pansarili nilang pera, hindi yung pera ng bayan. Hindi mula sa buwis ng mga tao. Ang pinakamasakit dito nung ako pa'y chairman ng Blue Ribbon, di ko alam kung saan ako mag-uumpisa. Sa dami ng mga nag-text sa akin at nakita nila na sa laula yung pera nila. Sabi niya, Senator, pwede bang ngayon naman kami naman ang ipagtanggol mo? Nakita na namin na nasa laula, kinurakot, dinambong. Pwede ba kanya next year, huwag muna kami magbayad?
Oo, kami mga negosyante, baka pwede kami tax exempted ka.
Tinanong ko mismo sapagkat nandun yung BIR.
O total, nanakawin lang din naman pala eh.
Sabi ko sa BIR Commissioner, na nandun siya eh. Mr. BIR Commissioner, will you help me find an answer, please? Hindi nakasagot. What do you think I should tell them? Can you help me provide an answer to these people? Mr. BIR, kung nandiyan ka pa po. Can you help me tell them kung anong dapat kong sabihin sa kanila? Their observation is valid. Pera po nila ito eh. Ganito po ang kinapupuntahan eh. What will I tell them? Yes, ma'am. Baka gusto mo sumagot.
Tama po kayo, Your Honor.
Ganito kasakit ka. Ngayon, ang tanong mo kanina saan papunta, di ba? Kahit ano pang gawin nyo, yung sistema nakita na natin eh. Pati yung mga proponents nakita natin kung paano ginawa, kung paano gumawa ng magic.
So itong investigasyon na to, niluluto na to.
Hindi ko sinasabing niluluto, maring may gawin sila, maring ipihit nila o kung saan. Wala nang mangyayari. Kasi nakita na natin. At ang mga tao, hindi na bulag eh. Meron ng angking katalinuhan ngayon. Lalong-lalo na, interesado sila sa kaganapan nito sapagkat sangkot ang kabang bayan na sila mismo ang nagtipon.
Nang dahil dito sa issue na to, Sen, in the Philippine history, ngayon lang talaga bumagsak ang halaga ng piso dahil nawala na ng tiwala ang ibang bansa sa atin. Ngayon lang din nangyari na pinakabagsak ang ekonomiya natin. Hindi lang yung perang ninakaw nila, yung naging impact nito sa ordinaryong mga tao. Siyempre, pagka tumaas ang dollar to peso ratio, lahat ng bilihin damay. Pati petrolyo damay, lahat damay.
Kahirap-hirap na ang mga Pilipino dahil dyan sa pagnanakaw na yan. At gising na ang mga Pilipino. Gising na gising. Sawang-sawa na sa ganyang klase ng sistema. Bakit ba ayaw nilang isyuhan na ng warrant of arrest yan, ipahuli na, ipadakip na yan, ipakulong na, tsaka imbestigahan? Di ba?
Napakagandang tanong yan, RDR.
Kasi yung mga ordinaryong nagnakaw ng saging, nagnakaw ng mangga sa mga probinsya, nagnakaw ng alaga nila mga hayop, agad-agad napapakulong. Tapos tsaka iniimbestigahan. Baka po pwedeng makulong na muna, tsaka natin ituloy investigasyon. Total, may probable cause.
O, paano kang makakapag-issue ng warrant of arrest kung wala naman silang demanda o asunto na ipinail?
Eh bakit hindi idemanda?
O, ba't nga ayaw nilang magdemanda? Asan yung mga ididemanda? Yung tatlong pangalan lang na sinabi ni Guteza sa kanyang sworn statement. Yung nagdala ng pera sa bahay ni Zaldy Co, isang congressman, incumbent. Binilang nila yung maleta na dinala, 46 suitcases.
Ang isang suitcase, magkano laman?
Ang isang suitcase na naglalaman ng 48 million. Dinala sa bahay ni Zaldy Co dyan sa Valle Verde 6 yata. Mula sa Valle Verde, dadalhin sa isang bahay niya dyan sa may BGC. At kanila raw iakyat yung 46. Yung araw na yon, kaya yun ang una niyang ipinasyang ihayag kasi yun ang nakita niyang pinakamarami dahil December daw yon. Siguro nga dahil December maraming gastusin, <laughs> kaya napakarami ng maleta. So mula po sa 46, 35 ang binaba, 11 ang naiwan doon sa bahay ni Zaldy Co, yung 35 dinala sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez.
Kakapal ng mukha.
Bakit yung dalawang tao pa na binanggit niya na yung nagbibilang, yung tumatanggap ng pera, ang pangalan ay John Paul Estrada at Mark Tecsay, di ba lang kagad pinatawag eh? Babalikan ko yung halos isang taong mahigit itinigil nila. Wala na yung dalawang tao na yun. Wala na, nasa ibang bansa na. Hindi yun ang inuna nila. O sino ngayon ang ipatatawag ngayon? Mga butete, mga sapsap. Hindi ko sinasabi na hindi importante ang mga butete at sapsap. Ganon ka mang kaliit, meron kang kaugnayan sa ganitong klaseng krimen, kasama ka. Pero higit sa lahat, tuntunin natin, tukuyin natin yung pinakaugat ng lahat ng ito. Doon lamang siguro magkakaroon ng bagong kumpiyansa ang mga Pilipino.
Kasi, Sen, hindi lang yung perang nawala sa atin. Pati yung damage na idinulot nito, isipin mo naman.
Kagaya na sinasabi mo, nawala yung kumpiyansa ng international community. Ang pera natin sa kauna-unahang pagkakataon, 59 pesos mahigit, katumbas ng isang dolyar ng Amerika. Tingnan mo magkano yung utang na natin ngayon. Ang ating outstanding debt umabot na ng 17 trillion pesos. Lumagpas na tayo doon sa statutory 60% debt to GDP ratio. Dapat 60%. Ngayon pumapalo na tayo ng 61%. Napakahirap ng kalagayan ng bansa natin pagka ganun. Sa unang pagkakataon, alam mo kung magkano ang growth ng ating GDP? Third quarter, 4.2%. Ang projected natin, 5.2%. Bakit? Pati production natin sa agriculture, sa ating mga farms, damay lahat.
Damay lahat.
Ang manufacturing Damay din, sapagkat ang kuryente na gusto kong ibaba, lalo na nung nag-uusap tayo hanggang ngayon, naipasa ko na lahat ang dapat kong i-file na panukalang batas. Ngayon, pag-uusapan pa lang, napakatagal ng pag-usad kung paano ang lahat ng mga ito ay magkakaroon ng katuparan.
May pag-asa pa ba ang Pilipinas sa panahon na to?
May pag-asa ang ating bansa. Kung ang lahat ng bulok na sistema na to ay kailangan nating ma-address sa lalong madaling panahon. Papanagutin ang lahat na may kinalaman sa pangyayaring ito. Doon lamang manunumbalik ang pag-asa ng mamamayan, ang estabilidad, ang kapayapaan sa ating bansa.
Sa galit ng mga Pilipino ngayon sa nangyayari sa ating bansa, galit na galit na, Sen, eh. Kahit saan ka magpunta, hirap na ang buhay nila, lalo pang humirap eh. Yung lugmok ka na, lalo ka pang ibinaon eh. Lalo ka pang dinikdik eh. Tapos ang ibibigay sa'yo, ayuda. Ang ibibigay sa'yo, band-aid solution.
Yun nga, ang pinakamasakit niyan ay yung inaasahan ng taong bayan na may mapapanagot dito sa pangyayari.
Yun.
Kaya nakatuon ang kanilang lahat ng paningin kung ang Blue Ribbon Committee, ganon ang kanilang gagawin. Kapag hindi ganon ang nangyari, masisipayo ang tao.
Ano ba naman ang napakalaking diferensya kung i-air ang investigasyon ng ICI? Yan ang hinihiling ng tao eh, na isa publiko na yan para makita yung transparency.
Hindi lamang dapat i-ere, dapat tingnan nilang mabuti kung sino yung kanilang gustong imbestigahan. Pagkatapos na nag-submit ng affidavit si former Speaker Martin Romualdez, hindi man lang inihayag sa mga tao anong nilalaman ng kanyang affidavit. Hindi ba interesado ang tao na malaman ano sinabi niya?
Hindi ba't karapatan ng tao na dapat malaman?
Tama na. Sapagkat sinasabi natin, sangkot sila rito. Pera nila ang pinag-uusapan. Hindi pera ng mga nagnakaw. Hindi pera ng mga nangulimbat. Pera ng mga tao sa pamamagitan ng kanilang sama-samang buwis ang pinag-uusapan dito. Dugo, pawis ang kanilang puhunan dito.
Ngayon, ang mga nadidiin, yung mga kontraktor na mga negosyante. Kung tutuusin mo, nawalan sila ng option eh. Mawawalan sila ng hanap buhay kung hindi sila lalaro dito sa mga politikong mga mapagsamantala na to eh. Bakit sila yung napag-iinitan at sila lang yung dinidiinan ngayon? Hindi yung mga politikong talagang nakinabang dyan, Sen.
Kagaya ng sinabi mo, napakasangkapan din sila. Kumita din sila, lalo na yung mga congressman na contractor pa. Doon lamang sa pagiging congressman mo, contractor ka pa eh. May conflict of interest na yun eh. Ngayon, kung sila ay kumita sa paraan naman na talagang yung collusion, kung paano nila sinalaula ang budget para yung pagkukunan nila ay mapupunta sa kanilang sariling pakinabang, hindi sa pakinabang ng mga taong dapat maproteksyonan natin dahil baha ang pinag-uusapan eh. Isipin mo lang yung pagkakagawa pala. Hindi pwedeng magkaroon ng ghost projects kung sinunod lang nila yung tuntunin na kanilang ipinamamarali. Una, meron sila sinasabing mga geotag, Real-time monitoring, meron silang tinatawag na PCMA, MYPS, Survey 123, hinding-hindi sasablay kung ginagampanan ang tungkulin. Isama mo pa yung tinatawag na QAU. Ito yung Quality Assurance Unit na ang sentro nito yung pinaka-central office ng DPWH at meron ang mga provincial o regional directors, meron din yung district engineers. Lahat sila ay talagang tutukuyin mo kung paano ginawa. Merong mga guidelines, eh. Merong mga parameters para ma-check mo yung kalidad ng lahat. Isama mo uli yung tinatawag na CPES. Ito yung magbibigay ng characterization, yung quality ng mga contractors. Itong tatlong mga parametrong ito hindi sasablay dapat.
Kung nasunod lang sana.
Kung nasunod lang, makikita at makikita mo. Hindi pwedeng hindi ka makita sa pamamaraan na inilatag mismo ng DPWH. Pero bakit naging bulag lahat sila? Yung sistema mali. Yung sistema kayang imanipula. Yung sistema kayang baliin. Sasabihin nila, 70% complete. Sapagkat yung geotag nila, yung litrato na kinuha ng encoder, pinalitan niya ng iba. Kayang-kayang gawin yun. Ganon ang patakaran. So, yung sistema ka mali. Yung sistema is prone to manipulation. Sa budget, pwede nilang palakihin sang ayon sa kagustuhan nila. Pati yung tinatawag nilang payoff, yung porsyento, hindi nila pera ito, RDR. Ito ang masakit dito. Hindi nila pera, pera ng taong bayan na dapat gamitin para sa sarili nilang kapakanan. Kailangan maproteksyonan sila sa panahon ng pagbaha. Ang pera nila ang gagamitin, ngunit hindi ginawa, yung perang gagamitin, kinuha nila. Gaano kasakit para sa mamamayan ang ganitong sitwasyon.
100 mahigit na tao ang nasawi at namatay sa Cebu
Sa Cebu pa lang, sana nakita mo nang pinuntahan ko nakahilera na patay doon sa isang gymnasium. Merong isang taon na bata, merong 12, may 14. Napakabata nila para sapitin ng ganong klaseng kapalaran, RDR.
nang dahil sa kasakiman.
Nang dahil lang sa pinag-interesan ang perang hindi kanila. Ito ang pinakamasakit. Ito hindi gawa ng isang taong matino.
Hindi na tao na to.
Hindi na. Kung tao man ito, nasaniban na ang taong ito.
Grabe. Pakulong nyo na. Para naman ang taong bayan kahit papano may sense of relief. Pahuli nyo na, pakulong nyo.
Ayun ang hinihintay ng taong bayan. Eh kasi, alam mo naman, tinanggal nila ako eh. Ang ibig sabihin niyan, baka mas may magagawa yung pumalit sa akin.
Sa palagay nyo ho ba kung nagtuloy kayo, may nakulong na?
Palagay ko, sapagkat yun naman ang unang-unang sinabi ko. I will get to the bottom of this. Dahil baha ito, sabi ko ganyan. Kung kinakailangan sisirin ng baha na ito, mahuli ko lang ang pinakamalaking isda. Maaaring mahirapan ako, bakit hindi? Ngunit yung pananagutan ang importante rito. Papanagutin mo. Yun lamang ang makakatahimik sa umaapoy na damdamin ng ating mamamayan.
Sobrang tindi ng nangyayaring korupsyon sa ating bansa. Talagang Nakakahiya na tayo.
Nakakaawa tayong nakakahiya.
Ano ang mensahe nyo sa mga ordinaryong Pilipino na umaasa pa rin hanggang ngayon na may pag-asa pa, kaya pa yan?
Kagaya ng sinabi ko nung ako ay chairman pa ng Blue Ribbon Committee, sa dami nga ng tinanggap ko na text messages, nagpapatulong ako sa mga resource persons. Nandoon yung secretary ng DPWH, nandun yung commissioner ng BIR, nandun yung mga ibang ahensya, yung DBM nandun. Pwede nyo ba akong tulungan ngayon na bigyan ng sagot itong mga taong nagte-text sa akin? Sapagkat yung kanilang kahilingan, mukhang balido eh. Dahil pera nila ito eh. Nakita po namin kung paano nasa laula po ang pera namin. Ang buong akala namin, ang pera namin ay sinisinop ninyo, kahit nakokonti lang yan, alang-alang po sa kapakanan naming lahat. Yan po naman ang pinakalayunin ng pamahalaan. Ang Estado, nakasulat po yan sa ating saligang batas, pananagutan ng Estado, nakupkupin, sinupin ang mamamayan. Paano po nangyari ito? So pwede niyo po ba kaming tulungan? Na kahit next year lang po, huwag na muna kaming magbayad. Kasi po nakita namin na wala rin makinapuntahan ng aming buwis eh. Napilitan po akong magsabi sa kanila, wag po. Alam ko pong masakit ang loob niyo. O maring higit pa dyan ang nararamdaman ninyo. Maring galit na galit kayo. Pero kung hindi po kayo magbayad, lalo po tayong lulubog. Lalo po tayong mapapariwara bilang isang bansa. Pagpasensyahan na muna natin ang ating kalagayan ngayon. Gawin natin ang ating magagawa para papanagutin ang mga taong ito. Hanggat maaari maibalik lahat sana ang mga ninakaw na pera ng bayan. Magsimula po tayo doon. Papanagutin natin sila sa isang paraan na matakot man lang sila at wag nang maulit. At pagkatapos ayusin po natin ang sistema at kayo po'y mapagbantay na rin kayo. Bantayan natin ang ating bansa.
Maraming salamat, Sen. Sa lahat ng mga kababayan natin na nakapanood ng episode na ito, nawa ay sabay-sabay ho tayong manalangin. Humingi tayo ng tulong sa Diyos sa nangyayari sa bansa natin dahil siya lamang ho ang makapagbibigay ng pinaka mabisang solusyon sa nangyayari sa bansa natin. At wag ho sana tayong mawala ng pag-asa sa mga kababayan ho namin na lalong-lalo na kung kayo ay taxpayer, kung kayo po ay nakikipagsapalaran sa buhay, wag ho sanang mawala ang tiwala pa rin natin na magkakaroon din ng linaw at ng sagot lahat ng mga nangyayari sa bansa natin na to. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat.